Mama Reggie, totoo po ba yung mahal? Kung sinasabi, kontento, masaya lang, palagi nagsasabi si Nanay Venus, mahal ba po ba yun? Kasi hindi ako nalalo na mahal yun. Ilang beses ako nakipag-usap sa kanya. Na huwag niya sasabihin na kontento, ganyan, magpipicture sila happy family. Kasi feeling ko ako yung anak sa labas.
Naging emosyonal ang muling pagkikita ng mag-amang sina Tyronia at Tatay Elon sa panibagong upload na video ng reality show ng Toro Family. Hindi nalingid sa kaalaman ng mga taga-subaybay ng pamilya ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mag-ama. At sa muling pagkakataon ay napag-usapan ang mga bagay na nagdulot ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Inamin ni Mama Marie na siya ang nakikipag-usap kay Tatay Elon at ilang linggo na ring nangungulit ito na darating ang lola ni Tyronia na si Nanay Reggie, kaya nais nilang makita at makasama nila si Tyronia. Naging emosyonal si Nanay Reggie sa naging pag-uusap nila ng kanyang apo at inamin nitong nasasaktan siya na hindi maayos ang mag-ama. Hiling niya na sana mapag-usapan ang hindi pagkakaunawaan para hindi na umabot sa punto na itakwil ni Tyronia ang ama. Hindi na napigilan ni Tyronia na ilabas ang kanyang hinanakit kay Tatay Elon. Saad niya ay nasasaktan siyang sinasabi ng ama na kontento na siya at nagpo-post ng larawan nilang pamilya na wala siya. Pakiramdam niya raw ay siya ang anak sa labas. Siya raw ang panganay, ngunit bakit ganun ang ipinararamdam sa kanya ng ama? Sa loobin naman ni Tatay Elon ay hindi na niya alam kung saan siya lulugar. Nais niya sanang i-post si Tyronia sa social media, kaya lang iniisip naman niya ang magiging reaksyon nito. Ani naman ni Tony ay mas mabuting unahin ni Tatay Elon sa gawa. Bigyan niya ng oras ang anak hindi lamang sa pagpo-post sa social media. Oras lang naman raw ang hinihiling ni Tyronia sa kanya, kahit na sa kapatid na muna, na makasama man lang ni Tyronia ang kanyang mga kapatid. Ngayon lamang ang pagkakataon na inilabas ni Tyronia ang kanyang nararamdaman, at dahil sa bugso ng kanyang emosyon, ay tunog bastos na bata na raw ang dating niya sa pag-uusap nila ng kanyang lola, dahil sa ilang beses na raw niyang binibigyan ng pagkakataon ang ama, ngunit sa huli ay palagi raw siyang nasasaktan. Binalikan rin ni Tyronia ang nooy mga nasabi niya laban sa ama na nagmamaoy ito pag nalalasing ng bababae at sinasaktan ang partner nitong si Nanay Venus. Ito raw ang ginagawa ng ama kaya hindi niya magawang mapatawad ito. Dagdag pa ni Tony ay mismong sinasabi ni Tatay Elon sa mukha ni Tyronia na si Ina ang paborito niya, kaya tumatak raw ito sa utak ni Tyronia, kaya mas lalong nasasaktan ang bata. Ipinakita rin ni Tony ang isang video upang mas maintindihan ng mga manonood kung saan nanggagaling si Tyronia at bakit hirap siyang magpatawad at bigyan ng muling pagkakataon ang ama. Mapapanood sa video ang pagmamaoy ni Tatay Elon na humantong sa sagutan sa pagitan niya at Papa Odi.
Hindi nagustuhan ni Odi kung paano sagutin ni Tatay Elon si Mama Marie at kamuntikan ng magsuntukan ang dalawa. Inilabas raw ni Tony ang matagal ng video na iyon upang maintindihan ng mga tao kung bakit ganun na lang ang galit ni Tyronia at kung bakit ganun siya sumagot. Isa raw ito sa mga marami pang pangyayari na nasubaybayan ni Tyronia, kaya malalim ang hugot ng bata pagdating sa ama. Bukod sa siyam na taong hindi nakasama si Tatay Elon, ay ganitong mga pangyayari ang naranasan ng bata. Pagtatanggol na rin daw niya ito sa kanyang anak, lalo na sa mga nagkokomento na bakit hindi mapatawad ang ama na wala namang ginawang masama sa anak. Inamin ni Tony na hindi ito ganon kadali sa bata. Sa huli ay nanaig kay Tyronia ang pagpapatawad at muling binigyan ang ama ng isa pang pagkakataon. Ngunit ani Tyronia ay huling pagkakataon na ito na binibigay niya sa kanyang tatay at kung maulit pa ang mga nangyari noon ay wala na silang dapat pang pag-usapan ng ama.